Isa ka rin ba sa madalas marinig ang salitang sow level? Naitanong mo na ito kung kani-kanino pero hindi mo pa rin siya lubos na naintindihan. Well, kung mag-uumpisa ka pa lang sa pagbababuyan o di naman kaya ay nangangarap kang palawakin or palakihin ang iyong production, napaka-importanteng alam mo kung ano ang sow level at kung ano ang gamit nito sa iyong magiging production in a long-term basis.
The wind hums songs at the break of day, whispering.
Hello, what's up mga ka-farm? It's Doc Bench once again ang inyong farm service and welcome back to Doc Bench Farm TV. Dito kung saan ay nagbabahagi tayo ng mga napaka-importanteng mga bagay na magagamit ninyo sa inyong mga babuyan. Kaya naman kung bago ka lang napadpad dito sa page ko, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-follow at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pang videos. Pwede nyo rin akong sundan sa aking YouTube channel. Ilalagay ko dyan sa comment section ang link para magkita-kita din tayo doon. Now, ano nga ba guys ang sow level na madalas nating marinig dun sa mga small scale to large scale, mga semi-intensive to highly intensive na mga farm, 100 sow level, 500 sow level, 1,000, 1,500, 2,000 sow level, and so on. Yan, dyan natin madalas na encounter yan kasi napaka-functional guys ng salitang sow level sa operation na yan. Okay? Dun sa mga 10 sow level, mga backyard, hindi pa natin masyadong pinag-uusapan yung sow level kasi hindi pa siya talaga technically useful doon sa lugar na yon. Okay? So pagka umabot ka na ng at least 20 pataas, pwede na natin ipasok yung salitang sow level. Okay? So, sa simpleng definition guys ng sow level, ito ay bilang ng mga active sows or yung mga inahin na mga breeder natin. Okay? So, hindi diyan kasama yung mga gilts or yung mga replacement gilts, mga buntis na gilts. Okay? So, technically, doon lang tayo mag-uumpisa sa mga sows. Pag sinabing sows, nanganak na ng isang beses. Okay? Now, para mas maintindihan nyo guys ng mas malinaw, hatiin natin sa tatlong side ang explanation para mas brief nating maintindihan kung ano ang importansya ng sow level. Okay? So, number one, yung side ng mga owner. Okay? Number two, yung side naman ng mga technical persons, yung veterinaryo, mga consultants, mga technicians, and so on. And number three, yung side ng mga nasa production, yung mga managers, farm manager, production manager, general manager, doon siya sa isang side na yun. Okay? So, unahin natin yung importansya sa mga owner. Kasama na kayo dito yung mga nangangarap na pasukin ang pagbababuyan o kaya magpalawak ng production. So, dito yan sa mga owner. Okay, so anong importansya nito sa mga owner guys? Number one, yung calculation ng production plan. Ano tong production plan? Ito yung plano guys ng from the top to dulo ng pagbababuyan. So, gamit yung sow level, kukumputin mo kung ilan yung magiging breeder mo dyan, yung mga sows mo, ilan yung pupunta sa farrowing, ilan yung mga anak doon, ilan yung iwawalay mong piglets, ilan yung mapupunta sa nursery, ilan yung mapupunta sa finishing, ilan yung mabebenta mo. So, yun yung tinatawag na production plan, guys. Yung mga key performance indicators, doon na pumapasok yun. Ilan yung farrowing rate, breeding target. Kapag ka meron ka ng production plan, ma-i-screen mo na rin doon kung ilan yung kailangan mong gestation stall, breeding stall, farrowing crates, communal pen sa nursery, growing, and finishing. So, pasok na doon yung building design and layout. Okay? So, dalawa na. Pangatlo, isa sa pinaka-importante din sa mga owner, guys, ay yung budget allocation. Okay? So, mag-uumpisa ka sa isang simpleng papel, kukumputin mo yung production plan. So, kung meron kang, let's say, 100,000, anong sow level ang kakayaning pasukin nun? Okay? So, mag-compute ka, halimbawa, ang dream mo ay magkaroon ka ng 200 sow level, pero ang pera mo lang ay 100,000. So, napakaliit nun. Ayan. So, compute mo na siya. Tapos, makuha mo na kung ilan yung numbers, ilan yung pens. So, pag umpisa ka na doon, i-layout mo na yung design ng farm mo, ng building, base kung ano yung kinalabasan ng computation. So, kung kailangan mo ng 20 crates sa breeding, maglagay ka na dyan ng 20 crates. Pero ang papagawa mo lang muna, isa, dalawa. So, habang nagkakaroon ka ng budget, meron ka ng allotment na lugar para dun sa 20 crates. So, hindi siya mangyayari na katulad dun sa ibang farm na part by part yung nangyayari dahil nag-umpisa sa isa, nagkaroon ng 5, nag-10, naging 20. Ang pangit tingnan ng farm kasi parang squatter kasi hindi nga siya dumaan ng proper calculation. Okay, so yun yung importansya guys ng sow level sa side ng mga owner. Number 1, calculation ng production plan. Number 2, building design. Tapos number 3, yung budget allocation. Okay? So tatlo yan guys na napaka-importante sa inyo na mag-uumpisa pa lang. Pangalawang side guys ay yung sa mga veterinaryo, mga consultant, mga technical staff, mga technicians. Ayan. So ano ang importansya ng sow level? Diyan papasok guys yung halimbawa, may kinausap kayong isang consultant, pumunta doon sa isang farm or doon sa farm nyo na may problema, kailangan i-diagnose at i-correct may problema. So ang unang mga tinatanong niyan guys kapag may bumisita dyan sa farm nyo, veterinaryo, ang unang itatanong niyan, ilan ang sow level ng farm mo? Okay? So ang kasunod na tanong niyan, ano ang klase ang production mo? Weekly basis? Bi-weekly? O yung dalawang lingguhan? O kaya naman ay monthly basis? So dyan kailangan nyo mag-decide guys kapag kayo ipapasok sa isang babuyan. Mag-decide kayo kung ang production nyo ay weekly basis, every 2 weeks, or every month. Ayan. Diyan minsan hindi nagkakaayos eh kasi Kanya-kanya, okay? May maraming breeding ngayong isang buwan, sa susunod na buwan na ng ano, dalawa lang, sa susunod mas marami. Hindi consistent, erratic yung production. So asahan mo na pangit din ang performance niyan. So, pag may pumuntang consultant dyan, veterinaryo, tatanungin kung ilan sow level. So meron na siyang expectation kung sinabi mo na weekly basis ka. So alam niya na kung ilan yung binibreed mo dyan. Ang sunod na katanungan niyan guys ay ilan yung farrowing rate, ayan. Ilan yung litter size mo, average litter size, weaning size, pre-weaning mortality, post-weaning mortality, papasok yan dyan. So malalaman na ngayon nitong mga technical persons na to kung ano ang underlying problem, kung saan ka pupunta or saan sila pupunta na specific na lugar na may problema. Kasi through numbers lang guys, ng production plan mo, titingnan na nila doon, tapos yung result ng performance. Alam na nila yan kung saan ang may problema, pupuntahan nila doon. Hindi nila kailangan puntahan isa-isahin lahat ng lugar ng farm mo kasi bayad ang oras nila. So, pagpunta nila doon, titingnan yung performance, may problema ka dito, puntahan natin. <laughs> Ayan, sa kanila hihimay-himayin lahat ng possible cost doon sa lugar na yon. Pag-uusapan nyo, ayan. So, yan yung importansya guys ng sow level sa mga veterinaryo, consultant, and mga technicians, and so on. Okay? Number 3, isa to sa pinaka-important din na binabatayan ng mga managers. Ito yung mga farm managers, operation manager, production manager, general manager. Diyan sila naglalaro <laughs> guys sa production plan. Kasi pag may production plan ka, ibig sabihin kung ano yung calculation doon, yun yung targets mo. Kasi nga, nag-budget ka ng isang production plan for 100 sow level and ganito lang ang budget mo. Hindi ka pwedeng bumaba doon, hindi ka pwedeng lumagpas doon sa target mo kasi magkakaproblema ka, di ba? Kukulangin ka ng budget. Kailangan mag-stick doon yung mga managers. Kaya mayroon tinatawag na key performance indicators. Yun yung sineset up during planning na, oh, ang target natin dapat 85% ang farrowing rate. Dapat ganito ang average litter size, 12. Pag bumaba dyan, may problema ang farrowing. O pre-weaning mortality, yung bilang ng namamatay sa farrowing dapat 10% lang. O, dyan naglalaro yung trabaho ng mga managers o yung mga trabahador sa loob ng farm. O, yan. Yan ang importansya ng sow level para naman dun sa mga nagtatrabaho sa loob. Okay? So, ayan muna guys yung mababaw na explanation natin kung ano ang sow level. Sana naman naintindihan nyo. Sa susunod na ma-encounter nyo yung salitang sow level ay alam nyo na kung ano ang gamit nun, ano ang importansya nun, at saan nyo siya magagamit pag kayo naman na ang gagawa ng sarili nyong production plan. So next video guys, gagawa tayo ng isang example ng calculation ng production plan na nakabatay let's say sa 100 sow level. Ilan yung i-breed nyo niyan per week, ilan yung mga anak per week sa farrowing, ilan yung iwawalay nyo sa nursery, ilan yung mapupunta sa growing at ilan yung mapupunta sa finishing. So tatlong bagay ang aabangan natin dyan, yung calculation ng production plan, ilan yung ipapatayo mong mga crates, pens, mga lahat-lahat na sa building designs. And then pangatlo, yung profit, syempre. So sa simpleng calculation pa lang sa papel, may idea ka na sa dulo kung ilan yung kikitain mo. Siguradong gustong-gusto nyo yan. Okay? So abangan nyo itong mga susunod na videos. Okay guys, so I see you around. Bye-bye!